Ayan. Magluto tayo ng ulam. Magsisigang ako ng ulo ng isda. Ayan. Ito yung isda ko. Ayan o, oh, yung ulo ng isdang tuna. Ayan siya oh. Yan. Yan yung aking isda. Magpakulo muna tayo ng ating sabaw. Ayan na guys, malapit na magkulo. Lalaglag ko na ang sibuyas at kamatis. Ayan na guys, kumulo na, kaya lalaglag na natin yung ating isda. Ayan. Laglag na siya. Ang aking isda na ulo ng tuna. Tapos, madali lang naman siya lutuin. Yung aking sili. Tapos yung okra, isabay ko na rin. Kasi para ma mabilis lang kasi siyang maluto dahil isda lang naman yan. Ayan. Tapos, wait lang natin na kumulo. Oh, di ba? Pag naluto na yung okra, luto na rin yung kamatis, ganon. Saka ko ilalaglag yung mga pang palasa, gaya ng asin. Ayan na guys. Tapos, itimplahan lang natin ng asin. Ayan siya. Saka, ito na yung aking magic sarap konti. Maglalagay kasi talaga ako nito. Ayan, konti lang. E tapos, ang ating Knorr. Pangsigang.
Lagay ko na yung aking pansigang para maasim. Kasi gusto ni Jowa is sinigang. Mm. Yung okra, kaya ayan. Hmm. Diba? Ganyan lang siya kadali. Simpleng sinigang na ulo ng isda. Ayan siya, oo. Tuna. Hmm. Diba? Tapos, lalagay ko na yung kangkong, guys. Yan lang. Dalawa lang ang aking pinakagulay. Kangkong at saka okra. O, di ba maraming kangkong? <laughs> Puno. Napuno siya sa kangkong. Para sa, ano yan, fiber. Fiber yung kangkong, di ba? Ayan. O, di ba? Request ni Jowa Bells. Ang may sabaw. Kasi ganyan talaga pag mga matatanda na. Gusto na laging may sabaw, tapos ayaw ng mamantika, gusto laging ganyan-ganyan lang yung, yung laglag-laglag lang sa kumukulong tubig. Yan. O, di ba? Konting kulo na lang yan. Tikman natin ang lasa. Mmm, yummy. Yum, yummy. Sarap. Yung maanghang-anghang siya, tapos may asim. Hindi ko na siya, ano, yung pakuluin ng pakuluin kasi maano yung kangkong malalamog. Ganyan lang siya, tapos papatayin ko na yung apoy. Yung kalan. Okay na yan, guys. Okay na to. Bye, guys. Thanks for watching. My menu for dinner. Kanang sinigang ulo ng isda. Bye-bye.